Na tulungan pa, magkatulungan pa, di ho ba? Para masugpo ito. At yung mga nahuli na mga carjacker na yan, mga sindikato na yan, bigyan agad ng leksyon. Ng leksyon. Di ho ba? Eh kasi pag uh, nakawala pa yung mga yan, aba, ganun lang pala ka, kasimple eh. Yung uh, paggawa ng ganitong klaseng mga krimen, eh aba, lahat na lang tayo gumawa ng masama. Kung ini-spoil naman po tayo ng uh, ating uh, gobyerno. Di ba? Eh, di ba, sabi nga ng mga anak natin, kapag nagkasala, paluin ang puwet para po sila, eh magtanda, malaman nila, ay, masakit ang palo, kaya ayoko na gawin yung mga bagay na mali. Di ho ba? Pero kung walang pamalo nito mga sindikatong ito, eh aba, kasarap ng buhay pala. Eh wag na lang tayong gumawa ng mabuti. Mabuti pa lahat na lang tayo, maging masama na rin. Magkalamangan na. Magnakaw dito, mag, uh, ano pa? Ano pa ba mga kasamaan sa damakmak na kasamaan? Naku, <laughs> isipin nyo na lang, anong bansa meron tayo nito? Kapag gano'n na, di ho ba? Kasi lugi yung mga gumagawa ng tama. Lugi po yung mga nagsisikap, nagmamuhay ng uh, matiwasay, mamuhay ng walang sinasagasaan at nasasaktang damdamin. Di ho ba? Kaya mo kayong mga leaders, no? Kayo po ang mas may kapangyarihan na sugpuin po ito. Kayo po nasa inyong mga kamay para maisaayos po ang lahat ng mga ito. Hindi ba kayo naaawa doon sa mga taong nabibiktima ng mga, sa, mga salarin na ito, mga salot ng bansa? Okay lang sana kung hindi ninyo na, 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 nalaman o nahuli. Pero kapag nasa inyo ng mga kamay, alam niyo na kung ano ng tama, di ho ba? So, sana po ay manindigan tayo sa paggawa, pagsugpo sa inyong uh, uh, kinawakang tungkulin, ano? Pinangakuan na talagang bago kayo naupo sa inyong mga posisyon, eh aba na, ang mga kamay ninyo nasa ibabaw pa ng Biblia. Na, na namamanata kayo na gawin ninyo inyong mga tungkulin. Ano? <laughs> Hindi na kayo kinilabutan. Ang pinakamakapangyarihan na sa lahat ay niloloko nyo pa. Binobola nyo pa. Diba? Siguro naman naniniwala tayo may Diyos na gumawa ng langit at lupa. Paano tayo naging tao? Doon hindi po tayo maliligtas. Pero kung hindi po kayo naniniwala doon na may Diyos at na, na gumawa ng langit at lupa, eh tingnan niyo na lang kung anong epekto ng inyong mga anak. Kayong matatalino na hindi matino. Na kayong nasa kapangyarihan na hindi matino. May mga anak po kayo, may mga apo po kayo.
Eh ngayon pinaaral niyo sa mga exclusive schools at pinaaral niyo sa ibang bansa, pero ang tatak niya Pinoy. <laughs> From Philippines pa rin po siya. So anong uh, may pagmamalaki ng inyong mga apo? Kayong mga salot? Kayong hindi matino? Nagkamkam po kayo ng uh, limpak-limpak na salapi, kapalit ng kung ano-anong bagay na hindi po tama. Pinakain niyo sa inyong mga anak, pinakain niyo po at pinaaral niyo sa inyong mga apo-apuhan, kahit nasa ibang bansa pa kayo nakatira at nag-aral sa mga exclusive school doon. Pero kayo po ay natatatakan na na isang uh, Pinoy, dugong Pinoy, or ang bansa ninyo ay Pilipinas, dala-dala ninyo ang watawat, pero pagpunta rito, pag sinabing Philippines, ako, sandamakmak ang karahasan doon. Hindi tayo safe doon. Maraming, uh, maraming mga bagay na ka- dapat katakutan sa bansang ito. Di ho ba? Kanino po kami lalapit or tayo na mga mamamayang Pilipino? Saan tayo sasandal kapag tayo mismo po ay biktima sa mga ganitong klaseng kalakaran na mali? Di ho ba? So sana po lahat tayo ay magising. At uh, wala na po sayang buhay na maibuwis pa. Di ho ba? Ilan po mga buhay, kayo daw po ang nasa kalagayan ng mga taong ito? Kayo daw po ang mabiktima? Kayo daw po ang masaktan? Kayo daw po ang mawala ng ari-arian sa mga bagay na ginawa ninyo pag paghihirap, paggawa ng tama? Siguro hanggang langit ang galit ninyo at gumanti kayo. Pero ang mga taong ito, hintayin pa ba natin sila na maging masama rin? Yung dating mabubuti? Kaya sana magising po ang lahat ng mga namumuno sa ating bansa sa ngayon. Ilan ang mga Pilipino po ngayon ang kawawa na bibiktima? Kumusta mga star witness po natin, ha? Ilang buhay na po ang nasawi sa mga star witness natin? Bakit ganon? Sino po magpakalakas ng loob po ng mga kababayan natin ngayon na mag-silbi uh, sana na sila po ang magiging tulay dito mga balakyot sa ating bansa kung hindi naman po sila safe din? Kumusta yung kaso ni Boy Evangelista, Benson Casey Evangelista? Yung kay star witness, di ba namatay rin?
Bakit ganon? Diba? So, hanggang kailan mga taong bayan, mga kababayan po natin, saan po sila sasandal ngayon? Kung ito ating mga namumuno sa ating bansa, ay hindi na po natin sila makakapitan, masasandalan. Di ho ba dapat na yung mga pulis pag nakita natin, alam natin safe po tayo, mapanatag ang loob po natin. Pero ngayon, bakit kinatatakutan po natin sila? Paano na yung mga maliliit, mga kababayan po natin? Paano na po yung mga ordinaryo, mga walang pera, mga bahay kubo lamang? Pag sila po ang nabiktima, paano po sila? Yan ba ang ating gobyerno? Sana po, panahon na para sa pagbabago talaga. Totoo po tayo nagbabago. Ang ginampanan po natin ang mga tungkulin. Katulad po natin mga media, kumusta po yung iba na gustong maging uh, tapat sa tungkulin bilang media? Kaso ilang media na po ang napatay dahil ginampanan ng tungkulin. Nasaan po ang suporta ng ating pamahalaan tungkol dito sa ating mga kababayan natin? Paano na po tayo ngayon kung ganito po ang kalakaran ng ating bansa na hindi po natin maipagmamalaki? Lahat tayo mga sakim na, lahat tayo walang iniisip kundi mga sarili lang. Dahil lang takot tayo maghirap, dahil lang takot tayo mawalan ng pera o kapangyarihan. Bakit? Nabubuhay po ba ang isang tao dahil sa kapangyarihan? O nabubuhay po dahil tayo po ay nasa katinuan ng pag-iisip? Ano bang ibig sabihin ng pagiging matino? Di ho ba kapag matino ang isang tao, aalagaan niya ang kanyang katawan para hindi magkasakit? Iiwasan kumain ng mga bagay na alam niyang makakasira sa kanyang kalusugan? Iniiwasan mga bagay na makakasakit sa damdamin ng iba? Wala siyang ginawa kundi ang gumawa ng tama para sa kanyang uh, pamilya at uh, sa kanyang mga kapitbahay, sa kanyang mga nasasakupan. At ang kanyang katalinuhan, karunungan ay pinamahagi niya ito nasa mga bagay na tama rin. Ang isang matinong tao po ay hindi makasarili at hindi takot na mawala ng uh, kapangyarihan o ng uh, salapi. Dahil ang mga tao sa nabubuhay kapag tayo po ay kumain ng tama. Di ho ba? <laughs> Aanuhin mo ang dami ng pera kung puro toxic naman po ang, uh, ang ating nalas, na, na, nalakap, di ho ba?
Tayo, walang mga disiplina. Kalat dito, kalat doon. Dahil sa dami ng pera. Bili dito, bili doon. Kaya itapon ng itapon. Di dumami po ang basura, di ba? Kaya nga inani na natin itong uh, matinding kalamidad sa ating bansa, ang pagbaha. Dahil wala nang uh, puno. Wala na pong lahat na makakapitan ng ulan. Di ho ba? Uh, katulad ng salot na quarry dyan sa Angono Rizal. Isa pa yan. Sino po ang mga nasa likod nito na nagbigay ng permit na kung saan po eh, <laughs> kitang-kita naman natin na high risk na po ang area. Pinagtabi ang subdivision. Kaya lang halos sa lumuwa na lang po ang uh, dila ng inyong lingkod dyan sa kadadakdak sa mga salot uh, sa, sa quarry na yan. Pero bulag po ang ating D N R. Bakit ganon? Di ho ba? So, saan ba tayo nabubuhay sa ganong mga bagay? Eh, yung mga ito, hindi na nga sila nagkakwari sa kanilang lugar, pero dito sa ating bansa, kaya mga namumuno po sa ating bansa, kayo po talaga ang pinakasusi nitong lahat para po sa ating uh, kapakanan ng uh, taong bayan na kung kinabukasan po talaga nila yung iniisip po natin, o kahit kayo na rin po mismong namumuno ngayon, kinabukasan nyo rin po ito. Di ho ba? Hindi po dapat natin isipin yung panandalian na kasarapan sa buhay, na nakahiga ka sa salapi dyan, na kung sino-sino nagbigay sa'yo, para lang tumahimik ka at takpan lahat ng mga bulok na nakita mo. <laughs> Pero nauubos din po yan. Kumusta yung epekto nun ng mga tinanggap mo po? Di ho ba? Kaya magmula po sa mga barangay chairmans po natin, ha? Councilor at uh, mayors, uh, senador, lahat kayo hanggang sa presidente ng bansa. Ilan po kayo, ilang bilang meron po dito sa ating bansa yan. Kung talagang totoo kayo sa inyong tungkulin at uh, kaya ninyong gampanan ang inyong tungkulin, siguro naman po ay maging mapayapa tayo ng bahagya. Di ho ba? At uh, ma- may kakain ng tama sa ngayon, yung pinakamahirap man sa atin ay kakain po ng tama. Kaya po sana po ay uh, panahon na para magising po tayo. At talaga pong uh, hintayin pa ba natin na lahat po tayo ay maging masama? Wala na matirang mabuti po sa mundo, eh, sa bansa natin ito. Okay, at uh, marami po salamat. At uh, yun sa mga patuloy pong uh, sumusubaybay sa programang Happy Morning, ay dito nyo lang po talaga mapapakinggan ang totoo ng mga kung ano man ang na- narinig po ninyo.
Commercial?
Precious than a diamond, beautiful than gold. We care for you like no other. We are here to serve you more. You're the treasure and the heart of Orochina. We cherish every moment. Orochina, the name you can rely on.
Salita lang ng konti ito po.
Introduce and Rosa, the treasure and the heart of Orochina.
Ang Happy Morning Program ay hatid sa inyo ng Studio Supremo, an architectural and interior design firm from Hong Kong, is now in Philippines bringing world-class design on residential, corporate, commercial, and urban planning. Please visit w w w dot studio supremo dot com or facebook dot com slash studio supremo.
J-Lo.
Okay po mga mahal nating taga-subaybay at uh, wala na po tayong oras. Every Friday po muli ang programang ito ng Happy Morning. Inaanyayahan ko po kayo na mapakinggan at subaybayan niyo po ang uh, totoong programa dito sa D W B L twelve forty-two kilohertz at live po tayo sa streaming. Uh, type nyo lang po ang w w w dot ustream dot t v slash channel slash happy media. Ang inyong lingkod po ito, Miss Horizon Chaser ng Bansa. Muli magpapaalam po. Pag-ibig ang susi ng kapayapaan sa mundo. Salamat po muli. Happy morning.
Heart, you gotta get on the floor.